Hey guys, this is me, Jen. Welcome aboard to my channel. I'm back for another video. For today's vlog, we are going to share my updated vlog here in Sapporo, Japan. So if you are interested, then just keep on watching. Before that, please don't forget to follow and subscribe to my channel. And for today's vlog, we are going to Otaru Teguyama. Guys, pupuntahan natin kung saan tayo pwedeng sumakay ng isang cable car na ang laman ng isang cable car is thirty people ang kanyang capacity. And of course, with a heavy, heavy snow. So ayan, sobrang lamig nga dito guys. Sobrang kapal din ng mga yelo and hindi ka talaga tatagal kapag ka manipis ang iyong suot. Kailangan mo ng multi-layer and of course mga heated ano, uh, in inner. So before that, dapat guys nakabili na kayo ng ganon. And then of course, maraming marami yan dun sa Uniqlo guys. So Uniqlo lang naman ang aming ginamit. So ayan na guys, ito mapapansin nyo sa mga dinadaanan namin, marami na kaagad snow. Pero malayo pa tayo dyan guys. Hindi ko lang maalala kung ilang oras ang binyahe namin papunta doon sa Otaru Teguyama. Sasakay nga pala kami guys doon ng isang cable car. Nakaka-excite talaga. So andito naman tayo ngayon sa may Otaru Port Marina, na kung saan dito kami mag-stop over, kakain kami dito ng lunch. And then of course, ngayon ko lang din talaga guys napansin, ibang-iba talaga ang culture dito sa Japan kaysa sa atin. So bukod na sa mababait pa yung mga Hapon at saka ang tahimik talaga nila guys at sumusunod talaga sila sa mga pila. Lalong-lalo na nung nagpunta kami ng Universal at saka ng Tokyo Disneyland guys. Ayan talaga, makikita mo ang difference ng mga Pinoy at mga Japanese. So yun lang guys, napagkumpara ko lang siya. So ito, malapit na nga kaming bumaba at dito na muna kami kakain. So ayan na nga guys, nandito na kami kung saan kami kakain.
Bebe.
And then marami kaming kasama. Kasama namin guys yung mga yan dun sa bus na sinasakyan namin kasi kasama din namin silang pupunta sa Otaru. Kung saan pwede rin, alam ko guys, pwedeng mag-ski doon dahil may nakita kaming parang daan na doon na parang pwede talagang mag-ski. And then of course, sobrang ganda talaga ng snow doon. Nakita ko na nga kaagad talaga at sinearch ko na siya. And then, sobrang kapal, grabe. So, sana mag-, maging okay talaga yung suot namin kasi yung gloves ko, feeling ko tatagos talaga yung lamig dahil hindi siya leather. Dapat pala talaga leather. So, next time, paghahandaan talaga namin yan. So, ayan na nga, kumain lang kami dito ng very, very light. Hindi naman kasi ganun karami kaming kumain. So, ayan lang, habang inaantay namin yung iba, nandito lang yung ano ko, nag-explore at tas naglalaro lang siya. So, siya nga pala, siguro mga eight years old pa lang dyan yung anak ko.
Mami.
So, di ba medyo matagal-tagal na rin to dahil matagal na kaming hindi pa nakabalik sa Japan.
Okay.
Siguro mga three times pa lang kaming napunta doon. Kaya, ayan, nagpicture-picture muna kami dito. So, ayan na nga guys. Nandito nga pala kami ngayon guys sa may Otaru Shiironai. At yung nakikita nyo sa may gilid namin, yan ang Otaru Canal. So, ayan, pwede kayo ditong magpicture kasi ang ang place nila is very Instagrammable talaga. So, ayan na nga guys, yan ang aming background sa aming picture. And of course, marami kaming nakuhang picture dyan. Kasi talaga namang pinupuntahan talaga to ng mga turista at nagpapapicture dyan sa may canal na yan. Dito sa may Otaru. So, ayan na nga guys, sobrang lamig. Binabalot ko lang naman si Kitkit kasi ang sabi niya is giniginaw daw siya. And of course, napapagod na siya dahil hindi namin kayang ipadaanin dito yung stroller, minabuti namin na iniwan na lang sa bus. So, ayan na nga guys, let's go! Papunta na tayo ngayon dito sa may Otaru Teguyama. And habang papalapit na nga tayo, pakapal na rin ng pakapal ang mga nakikita nating snow at sobrang palamig na rin ng palamig ang weather. So, ayan na nga guys, andito na kami sa station kung saan kami sasakay ng cable car. The ropeway guys, ang um, this ride is very very scenicable talaga. Sobrang ganda and sobrang ma-amaze ka dahil napabalutan siya ng mga yellow guys. So very snowy and very cold weather.
It's too it's gonna be too near.
So medyo hindi namin masyadong makita ng clear yung aming
It's gonna be too near, baby.
three sixty view guys. Pwede mo siyang maikot ng three sixty view sa, dahil sobrang ano siya, yung cable car na sinakay namin is paikot talaga.
Oh.
So, thirty peoples lang naman ang capacity niya. So, andito na nga kami, nakasakay na kami. So, ayan na nga guys. Samahan nyo kaming i-explore ang area na to. These views are amazing and a lot of people to go up there. And, and finally, we are up here na guys. So, ayan, meron kayong makikita dito na pwede nyong isilip dito guys. So, ayan, tinitesting na nga ni Kit Kit kung ano yung makikita niya. So, wala naman siyang ibang makita kundi pure snow, white na white lang all over. So, yun lang. So, minabuti na namin na nga guys na lumabas kami.
What?
Oh guys, grabe, hindi talaga ako makatagal dahil ang lamig talaga at naninigas na yung aking mga kamay habang nandyan kami sa may park na yan. Sobrang talaga, sobrang lamig talaga. Pansinin nyo din guys yung mga kasama namin. Nagpicture lang sila and then bumalik na sila sa loob ng station kung saan kami sasakay uli ng ropeway pabalik dun sa may ibaba. So yung iba guys nagpunta pa dun pero ako talaga hindi ko na kaya.
Hmm. It's gonna be hard, baby.
So itinago ko na lang yung kamay ko and then grabe talaga guys, maganda naman talaga kaya lang sobrang lamig at hindi talaga kinakaya ng powers ko.
Stand up there in the shrine. That's the shrine. We go to the shrine. Take your picture.
Pero yung anak ko, ang, ang pagkakaalam ko, gininaw din siya dyan. Sabi nga niya, Mami, ang lamig. Pumapasok daw sa may gloves niya. And then syempre sabi ko, magpicture ka muna dyan bago tayo pumasok. Ayan na nga guys, nagpunta na siya kung saan pwede siya magpicture.
Okay. Look.
Ayan, very, very Instagrammable talaga yung place dito. And of course, sobrang ganda. Siguro maganda rin pumunta dito guys kung Hindi siya winter season, so para mas ano talaga ma-explore mo yung area. Pero pag ganito talaga guys, negative seven, sobrang lamig talaga. Sobra, hindi mo kakayanin. Ako nga guys, ilang layer na yung suot ko dyan, pero feeling ko tagos-tagos-tagos pa rin hanggang buto. Grabe mga mare, sobrang ganda dito. Pagdating mo sa taas, worth it talaga yung pinaghirapan mo. At tapos yung ikinatakot mo kasi nung sumakay ka sa ropeway, feeling mo talaga malalaglag yung ropeway. And grabe mare, sobrang ganda nung aming experience doon. Ayan na nga, nandito na kami sa may aming hotel kung saan dito nga pala kami mare nagstay lang sa may Crowne Plaza sa Sapporo. So nagstay kami dito ng four days and five, eh, four nights and five days guys. So hindi na kami nagpapalit-palit ng hotel pa dahil pag nagpapalit-palit kami, mahihirapan kami. So ayan na nga guys, kakain lang kami and then syempre may pupuntahan pa kaming iba. Yan, morning na yan guys. So ayan na nga, nandito na kami ngayon. Alam niyo naman kung ano ang favorite place ng mga bata. Syempre, ang mga toys. Diyan din na siya bibili ng kanyang mga toys and of course, yung mga pasalubong ng iba. So ayan na nga, namimili na siya. Gusto nga daw niya yan. Pero sabi ko sa kanya, maraming marami, marami na siyang ganyan kasi guys. So bilhin niya yung wala pa siya and of course, syempre kung ano yung mga mas maganda dito sa ano, na dito mo lang makikita sa may Japan. O, di ba? Sabi ko, na-convince ko naman siya. So sabi nga niya, sige na lang daw. And of course, ayan, pauwi na kami. Sobrang pagod ang lahat. And I hope nag-enjoy kayo kasi kami nag-enjoy talaga. So yung anak ko, sa sobrang pagod niya is tahimik na lang siya. Pero buti na lang talaga mayroong tayong stroller na nagsisave sa atin. Kasi kung wala tayong stroller talaga guys, mahihirapan kayo. Doble ang hirap dahil mabigat ang mga bebe. Yun lang. Thank you for watching!